Grabe mga mamis, isang maletang pasalubong na puro mga chocolate at kung ano-ano ang natanggap ko nung araw na to. Kaya naman tara't samahan nyo ako at isa-isa ko talaga ipapakita sa inyo lahat ng to. Bilisan lang to mga mamis kasi naaya na talaga ako lumabas ni Athena ng mga araw na to. So una nga itong jacket na to. Kaya lang may ganito mga mamis kasi nga pinagbalutan or dito binalot yung kape dahil baka mabasag nga. Tapos pangalawa naman itong mga pabango. Actually alam niyo naman ako walang alam sa mga pabango pero kaya ito yung binigay niya kasi nakikita daw niya sa TikTok na parang nagba-viral nga dito sa Pilipinas. Itong pabango na to galing nga dun sa bansa na yon. In fairness naman dito mga mami sa pabango na to na pambabae, ang bango niya at nagustuhan ko siya. Alam niyo naman ako, hindi talaga ako mahilig sa mga pabango dahil nga mahiluhin ako. Pero ito yung pangalawang pabango na nagustuhan ko dahil meron din binigay sa akin dati na yun yung ginagamit ko ngayon na nagustuhan ko. Pangalawa na to ngayon. Nakakatuwa kasi nasanay na yung ilong ko ngayon sa mga pabangong pambabae kasi ang mga gusto ko lang kasi talaga yung mga pabangong panlalaki. Gaya na lang na itong isa, mas nabanguhan tuloy ako dito sa pabangong panlalaki. Bali, tig-isa kami daw ni Daddy sa pabango na yan. Pero tinanong ko din naman si Athena kung gusto nga niya yung pabangong pambabae. Sabi niya meron naman na daw na siya, kaya sa akin na lang daw yan. Pero sabi ko naman sa kanya, kapag naubos na yung pabango niya, gamitin niya na lang din to. Sunod naman itong nasa lata na madalas na alam natin talaga nakalagay dito ay mga sinulid. Pero this time mga mamis, hindi na sinulid ang nakalagay dito. Totoong mga biskwit na ang nakalagay. Kaya naman ako hindi na ako nagpaawat at tinikman ko na. Kasi first time ko lang nakatanggap ng ganyang mga biskwit mga mamis ha. Sunod naman itong pancake. Ito meron na ako nito dati kasi hindi naman ito yung unang beses na binigyan niya ako nitong mga padala niya. Tapos meron din siyang mga binigay na mga seaweeds. Actually marami talaga yung mga seaweeds na yan mga mamis. Pero naunti-unti na namin ni Athena kasi nga inuulam namin sa kanin. Tapos ito yung kape. Tapos meron din dito, hindi ko alam kung ano to mga mamis eh. Ano bang tawag dyan? First time ko nga lang kasi nakatanggap ng ganyan. And ito namang isang lagay sa lagayan na to mga mamis ay seasoning yan. Parang paminta at asin pinagsama na dyan. Tapos meron din ganto. Hindi ko alam kung ano to mga mamis. Pero base sa picture niya, parang para ata yun sa kanin ilalagay siya. Tapos meron din tatlong ganito. Ito naman feeling ko mga palaman to kasi mga nakasulat parang jam ata siya. Chocolate, blueberry, tsaka strawberry yan. Tapos ito yung lote or lote na biskwit. Tapos meron ding isang pack na ganito. Ito naman parang yam-yam kung sa dito sa atin sa Pilipinas. Para siyang kaparehas ng yam-yam. Tapos meron din dito na mga malalaking instant cup noodles or pansit canton kung dito sa atin sa Pilipinas. So, sorry mga mami sa hindi ko maipaliwanag sa inyo kung ano-ano tong mga to dahil nga hindi ko alam to at first time ko lang nakatanggap ng mga ganito. Tapos ito, binigyan niya ulit ako ng shampoo at conditioner na Pantene yung brand. Tapos ito, panlinis ng lababo. Ang ganda nun mga mamis. Pero feeling ko yung pangalawang bigay niya na to is may flavor. Tapos ito yung sikat na sikat na cup noodles. Dalawa yan pero nakain na rin ni Athena na yung isa. Tapos may biskwit na nasa karton, tatlong piraso, pero yung isa iba yung flavor. Tapos ito, pili ko naman, parang cereal siya, pero ginawa siyang chocolate. Tapos may dalawang klase na Almond, tapos yung isa, ano ba yun? Macadamia ba yun? Tapos ayun, dahil hindi ko pa natikman tong isa, yung almond kasi nakatikim na ako nun. Ito, kumain agad ako. Hindi na ako nagpaawat mga mamis. And napakasarap talaga kapag galing sa ibang bansang chocolate, no? Pero kung tutusin naman, di ba meron naman na sa atin dito yan sa Pilipinas. Pero iba pa rin talaga kapag galing sa ibang bansa tas may nagpadala sa'yo na libre pa. <laughs> Pero maiba tayo mga mami. Sabi ko nga sa inyo, hindi to yung unang beses na binigyan ako nito. Pangalawa niya na tong bigay sa akin. Pero itong pangalawa na to, talaga namang masasabi ko na sobrang dami. Kasi nung hinatid to dito sa akin mga mamis, nakamaleta to. Isang maliit na maleta talaga to mga mamis at punong-puno talaga yung maleta na yun. At hindi ko talaga ina-expect na ganito kadami yung ibibigay niya sa akin. Kaya naman sobra-sobra talaga ang pasasalamat ko sa mga taong nagbibigay sa akin, mga nagpapadala sa akin ng mga kung ano-ano galing ibang bansa. Kasi napapa-experience nyo sa akin yung mga ganito may nagpapadala sa akin. May mga chocolate, may mga kung ano-ano. Kasi alam niyo mga mamis, wala naman akong mga kamag-anak or pamilya na nasa ibang bansa na pwedeng makapag-experience sa akin ito. Kayo ang nagpapa-experience sa akin ito mga mamis. Naalala ko dati mga mamis nung bata pa ako, kapag meron akong mga nakikitang kakilala ko na mga nagbubukas ng mga balikbayan box na natanggap nila galing sa mga kamag-anak or pamilya nila, nandoon ako nakikinervyos ako kasi parang ang saya-saya talaga mga mamis pag ganun, no, yung may natatanggap kang ganun lalo na galing sa ibang bansa. Mabait din naman sila mga mamis kasi kahit papaano naman kapag meron silang chocolate, binibigyan nila ako kahit 5 peraso. And sobrang saya ko na nun mga mamis ha, kaya at least nakakatikim ako ng mga chocolate na galing sa ibang bansa. Pero ngayon iba talaga yung feeling na ako na mismo ang nakatanggap. At hindi lang to konti mga mamis, ako nakita nyo naman talagang napakadami. Kaya naisip ko na kung sakaling aabot na meron pa to bago ako umuwi sa bahay ng mama ko, magdadala ako para sa mga pamangkin ko. Pero aabot naman talaga sa kanila to mga mamis. Eh nagpaalam na pala ako doon sa nagbigay sa akin nito na kung pwede nga akong mag-share doon para sa mga pamangkin ko. Syempre pumayag naman siya mga mamis kasi mabait naman talaga yung nagbibigay sa akin nito. So gaya nga ng sabi ko sa inyo, madalian nga lang ipinakita ko sa inyo mga pasalubong sa akin. Pagkatapos ko ngang maayos yon, syempre nagpalit ako ng damit kasi gustong gusto kong suotin tong binigay niyang jacket. O di ba ang ganda? Actually gusto rin to ni Athena, tsaka susuotin daw niya to doon sa school nila kapag nagsuot siya ng PE. Kaya lalaban ko muna kasi ginamit ko eh. Nung mga araw kasi na to mga mamis, eh merong Beyblade battle or tournament doon sa Kai Mall. And alam nyo naman to si Athena, medyo ang kinakaadikan niya ngayon talaga ay ang pagbe-Beyblade. Kaya naman inaya niya nga ako na manood nga daw kami doon. Sa totoo lang mga mamis, ilang buwan niya na rin talagang tinatarget na gustong manood nga ng mga battle doon. Pero kasi minsan hindi niya naabutan or minsan naman kasi walang battle. Alam niyo naman ang mamshi panay niyo mga mamis, eh talagang lagi nakasupport sa mga gusto ni Athena, lalong-lalo na nga kung alam ko naman na hindi makakasama sa kanya tong bagay na to. Yun nga lang, feeling ko makakasama to sa bulsa namin. <laughs> <laughs> So anyway mga mamis, hindi na ako nakapag-video na papunta kami dito kasi nga gabi na ng mga oras na to. At pagdating nga namin dito, ayun, meron namang battle pero hindi pa nagsisimula dahil konti pa lang yung mga sasali sa battle or tournament. So habang nag-aantay nga kami mga mamis, ay bumili muna kami ni Athena ng makakain at maiinom namin dito. Bumili kami dito ng Palmier. Paborito ni Athena yan mga mamis, 49 pesos lang pero ang sarap. Tapos yung drinks naman, 109 lang. Pero meron din tig 99, mas maliit dyan. Pero yung 109 na lang binili ko para medyo malaki. So habang kumakain kami kanina ni Athena mga mamis, naisipan ko na magtanong nga dito sa labas kung meron ba silang dalang binibenta na Beyblade. Kasi naawa na ako kay Athena mga mamis kasi yung mga nakaupo sa likod ko na nakaharap kay Athena, puro may mga Beyblade na dala. So talaga nakatingin si Athena mga mamis kasi yung mga Beyblade nga na yun sobrang mamahal. Kasi nga mga mamis, yung mga ginagamit nilang mga pang battle dito or pang tournament, mga mahal talaga mga mamis. Hindi pwedeng yung mga fake or yung mga mumurahin lang na bibili online. Dapat talaga yung mga mahal kasi nga masisira yung Beyblade mo kapag inilaban mo agad doon. Kaya naman ito, kahit na medyo masakit sa bulsa, pinabili ko na si Athena. Pero totoo lang mga mamis, pera niya talaga yan. Pera niya pa yan ng mga nakaraang taon pa na hindi nga niya nagagastos dahil bawal pa nga siya magpera. So kaysa ma-stuck nga doon sa damitan niya, total meron naman siyang bagong iniipon. Ayun nga, pinambili na lang namin ng Beyblade niya para hindi na ako maawa sa kanya. Kasi ang tagal niya na rin talagang gusto magpabili nito mga mamis. Pero hindi namin siya mabilhan kasi hindi namin maisingit dun sa budget dahil nga ang mahal nito. Tapos naisip ko na meron nga siyang sariling pera. Sabi ko sa kanya kung gusto niya, gamitin na namin yung pera niya. And dahil nga baliw na baliw siya ngayon dito sa Beyblade, pumayag naman siya. Anyway mga mamis, yung pera niya na yun na pinambili namin nito, 2 taon na nandoon sa damitan niya. Bigay pa yun dati nung follower ko na hindi ko pa nga pinapagastos sa kanya. Kasi nga feeling ko wala naman siyang dapat pagkagastusan. Pero ngayon, ito, meron siyang pinagkagastusan. Pero worth it naman mga mamis kasi kung nakikita niyo naman sa mukha ni Athena, 'di ba, yung mga ngiti niya. Alam niyo naman na napakadalang yung makita sa mga vlog ko yung mga ganyang ngiti niya. Kahit nga sa personal mga mamis, hindi niyo talaga makikita yung mga ganyang ngiti niya. Ewan ko ba dito kay Athena, napakamahal ng ngiti niya. So anyway mga mamis, dahil nga na-afford niya na yung isa sa pinakamurang mga Beyblade na binibenta nila dito, pinayagan si Athena na makipag-battle pero hindi sa pinakamismong tournament. And nakakatuwa mga mamis kasi sobrang nice nila dito. Tinuturuan nila si Athena kung paano yung tamang pag-Beyblade, kung paano yung tamang pwesto ng kamay, yung mga technique. Tapos mga mamis, talagang sobrang babait nila kasi tignan nyo, sinasamahan talaga nila si Athena dito sa isang stadium kahit na busy sila dun sa mga kabilang stadium na nakikipag-tournament. Kapag hindi pa sila yung lalaban, sinasamahan nila si Athena dito. Tapos pinapahiram nila kay Athena yung mga launcher nila para mas maganda nga yung gamit ni Athena, pati na rin yung Beyblade. Eh, ang mamahal ng mga yan mga mami, pag nasira namin yan, wala talaga kaming ibabayad. Kasi yung binili ni Athena, isa lang ata yan sa pinakamura. Tapos talagang ewan ko mga mami, sobrang babait talaga nila kasi kung sino-sino yung nakikipaglaban sa kanya dito para lang siguro makita nila na masaya si Athena at nag-e-enjoy talaga. So yung mga araw na to mga mamis at mga oras na to ay talaga namang na-happy at nag-enjoy si Athena. Tapos bago kami umuwi talagang nag-thank you muna kami sa kanila, lalo na nga sa pag-aasikaso nila kay Athena.